So, dito sa Taiwan, may sa Hard Off dito. Yan, may mga junk dito, oh. Pero mapapakinabangan pa. Ito talaga ang pinakamura, oh. D S L R one thousand. five hundred. Mga lens niya, oh. Ito naman, may mga electric pan, oh. one four, four hundred, projector, vacuum, one five lang. Ayan, oh, one five. Ito may mga blower dito. Mabigat. Ano to? Ah, pang massage. five and five hundred ninety-two fifty. Pang massage ba to? Yan. Yan, ang daming mura dito. two thousand lang foot massage. Yan, may mga stop toys din dito. Kano si Tanjiro? Yan, tingnan natin si Tanjiro. one hundred. Meron din sila ditong mga pan-gym, oh. May mga bikes. Ito naman yung mga printer nila, oh. Epson. five hundred N T, oh.
欢迎光临我们的卧虎重力店，来 宾房十 号，来宾房十号，让你九折来，是我 们收购柜台，谢谢。
Oh, may laptop din. Kano kaya itong mga laptop? Pang massage to, eh. Oh, mga Dell. <laughs> Kano kaya to? May mga speaker din dito. Oh, C C T V. two hundred lang. Magkano kaya to? Oh, computer parts. one hundred fifty lang. G T series one fifty. Ah, mga vintage na camera. Mga di-film pa. one hundred pesos. Ay, one hundred pesos. one hundred ninety pala. Ito, one fifty. Ano naman to? Canon.
Fujifilm. Grabe. May mga tripod din. Ito, tripod. three hundred. Mahal pa yung tripod din sa camera. Swertehan lang. Ito, three hundred lang. Speaker, oh. fifty lang. Okay, piano, oh. one thousand five hundred. Sangka pa. Lens, four hundred. Oh, Nikon. Magkano kaya ito? seven hundred. So, parang ano na. Langanin na. Ito, may mga sapatos din pala sila dito. Yan nga pala mga sapatos nila. Timberland. two thousand. Nike, oh, seven hundred lang to. Nasaan na yung kanina? Aba, ba, nabili na agad yung Nike. Hmm? three thousand, oh. Oh, may Jordan. one eight. Yan, may meron din sila dito mga anime character, oh. Demon Slayer. Saka four hundred, three hundred, may one fifty. Iuwi na namin yung camera, oh. one thousand lang, may lens na, Sony.
one thousand T N T.
Hoy, magkano lang? Yan guys, inuwi na namin, no.
Siyempo papuntang ano, dun sa amin.
Oops.
Oh.
Nag tinatanong nga kung sinong sinasakyan pag nagagala at nagkaganon din daw siya.
May lens na siya.
<clears throat> Oo, sabi niyo?
Ay sabi namin, ay sa The Voice in Taiwan.
Lens siya ng
Ay kilala ko yun, kagrupo din yun.
Sony.
Ah, baka si Rigor. Baka si Rigor siguro yan.
May asawang Chekwa.
Oo, baka si Rigor nga, si Rigor.
Ayan, oh. one thousand N T lang. Screen lang problema niya.
Pinagtutulungan na i-slide ang pinto ay.
I-on natin.
<laughs>
Oh, yan lang, oh. May mga crack lang na ganyan.
Di, di naman na
Kung sa peso, mga one eight lang ito, one eight. Pero may D S L R camera ka na, one eight lang.
Parang bumalik yung camera mo nun.
one five dong yung D S L.
Ay,